Panibagong adventure tayo uli mga kapaders. At na ito, buhay na mano, bukawin, nabilugan. Mm-hmm. Ayos na ito. Pwedeng pang ulam. Pero pambinta na muna uli mga kapaders. Unang huli pa lang natin, pambinta na muna. At mayroon pa sa unahan, tunong. Dito, may nakita ko, snapper. Ito munang unahin ko. Mm-hmm. Bali dalawa. Parehas pambinta. Babalikan ko yung tunong mga kapaders. May ganyan pang ulam yun. Masarap yung pinirito. Alisin ko ito sa pana, itong dalawang isda. Saan kaya nagpunta yung tunong na yon? Hahanapin ko. Oy! Bugita! Manalanggab eh kung tawag sa amin. Mm-hmm. Huli na ito. Mayroong nayapos na bato mga kapaders. Ayaw bitawhan. Tibugok, tawag sa amin. Awan ko lang sa inyong lugar. Sa ito kayang klaseng pugita, maraming tawag sa bawat lugar mga kapaders. Ba't iba ang tawag natin? Ang pinakang masarap na luto po dito, liputok lang sa gata. Diyan sa parting unahan, ating hahanapan. At doon may nakasuot, lapu-lapu. Mm-hmm. Nakachamba na naman tayo ng lapu-lapu. Kaya lang, hindi pa ito kalakihan. Estimate ko dito, mga two hundred grams mga kapaders. Pero may timbang na, one fifty ang kilo. Sana may kasamahan at nang madagdagan pa ito. Ngayon lang kami nakapaglaot dahil sa harap ng isla, laging malakas ang dagat. Ganyan man talaga pagbuwan ng amihanin. Birang magkalma. Oh, hoy! Huy, laki na ito. Lapu-lapu, sibungin uli, orsono. Siguraduhin ko. Gigitikin natin. Mm-hmm. Maraming salamat, Lord. Uy, malaking lapu-lapu. Ito ang kwartang linaw. Ganito kalaki, estimate ko dito. Kulang isang kilo. Mahirap mag-estimate ng sobra. Lagi ma-estimate yung laging kulang. Kinabahan rin ako bago panain. Akala ko hindi ko magigitik. Buti na lang at tinama yung sentido. Hanap na naman tayo. Naroon, budlawan. Solid. Mm-hmm. Tinama sa gitna ng katawan. Ay, nagpaparaikot pa. Muntik pang makabunot. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Pambinta na naman.
Hanap ulit. Oh, ay, kulapo. Akala ko kulambutan. Nagulat ako ng kulapo. Ito, pugita. Manalang araw. Mm-hmm. Nakatanawan sa akin. Sinisilip-silip lang ako. Nung makita na ako, biglang dumapa sa bato. Gumagapangay ng mga pugita at naghahanap ng makakain. At baka bukas, kabilugan ng buwan. Pilit inaabot ang corals. At pag naisuot kaya ang galamin sa mga butas, persado yun mga kapaders. Kaya hindi ko pinapalapit ang galamay sa mga bato. Ayan, tumikaya na laang. Lalaking pugita. At na ito pa, malaking kulambutan. Nakachamba rin. Sisiguraduhin ko ito. Mm-hmm. Uy, kwartang linaw. Nakalapu-lapo na tayo. May kulambutan pa. Salamat Lord. Sana may kasamahan pa ito dito. At nang mahuli pa namin, iikot-ikutin ko lang yung pinagpanaan ko ng kulambutan na ito. At sa mga butas ng bato baka may nakasuot. Minsan kaya ang kulambutan, pag marami magkakasama, pag pinana ang isa, yung iba tumatago sa butas, yung iba lumalayas ng diretso. Hanap tayo uli, na ito pa, isda na naman, bibiya. Mm, ay nakapunit pa. Naroon, ulitin ko. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Di ka na dyan makakabunot. Pinapasulugsugan ko sana yung mata. Dinuplasan, nakapunit. Buti hindi lumayo ng langoy. Talagang mapahuli pa sa akin. Meron naman tayong ihawin bukas. Hanap tayo pa. At dito sa butas, naroon may sumuot. Itong tayong alisin ko muna. Baka tayo matinik. Nasa na kaya yun? Oh, lalong sumuot sa pinakailam ng butas yung bibiya. Aroy! Bahala na kung tamaan sa hindi. Mm, tagubtob ka dyan. Tinamaan din. Wag lang makakabunot. Sama ka na palabas. Uy, nadagdagan din ang ating pangulam. Hindi tayo makapagluto pag uwi dahil sa amin, laging brown out. Kaya hindi tayo makapag-video pag nagluluto. Na ito, isda uli. Mm, bibiya na naman. Pangatlong pana. Tsatsaga-tsaga namin ito ng kasamahan ko. Sana mayroon pa itong kasamahan. Sa mga butas laang, konting tiyaga lang sa pagsisilip. Magkalma sana ang dagat nang makalaot pa kami. Kaya lang ang problema ang pag-charge ng battery. Dito sa amin walang kuryente. Isda uli. Mm-hmm, buti at bumalagbag. Yoy, tinama sa parteng hasangan. Pangihinain na naman ito. Ano man daw kaya ganitong isda, kahit anong luto, napakasarap kahit inihaw.
Malapit na naman malubat ang aking flashlight. Yun, bibiya. Labas ang buntot. Dito sa kabila. Aroy, hindi makita. Malalim ang butas. Oh, tuloy ang tumago. Ayaw nang magpakita, di bale? Hindi mang nasaktan. Yun ang sinasabing biglang nagpakita, bigla na lang iiwan. Tumago na yung isdang may lipstick. Ayaw na magpakita. Hanap pa lang tayo ng iba. Ito, ay talagang matago pa oh. Mm-hmm. Buti at yung butas hindi kasi nung malalim. Ayaw pang lumabas. Yun, dahan-dahan lang at baka makabunot. Ang sima, nakalabas. Ayos to, mahaba ang lawi. Nakabunot pa talaga oh. Ulitin ko na naman. Mm-hmm. Sige daw, idiin ko pa. Makabunot ka pa dyan. Makakatakas pa. Hanap tayo uli. Ohoy, kulambutan. Akala ko ba to? Nakadapa sa buhangin. Mm-hmm. Gitik man. Huy, laking kulambutan. X L. Sandaan ang kilo mga kapaders. Pero sa ganong presyo, masaya na kami. Kaya lang ang problema, gaytong buwan ng February ang kulambutan, sabi ng mga buyer, marami ng luno. Nabibili pa man ang kulambutan kahit luno, eighty ang kilo. Aroy, ano ng flashlight ito, biglang humina kung kailan nakakulambutan. Mm-hmm, pati bagpan, ako hindi ko na nagitik. Oy, ay wag lang makabunot. Oh, ano ta daw, Jess? Ay ha, mala flashlight ito. Natsimpuhan nakakita ng kulambutan, biglang humina. Kaya ang pagbidyo ko sa kulambutan, dikitan. Natang makita ninyo mga kapaders. Lalaking kulambutan. Sana may kasamahan ito dito sa paitlugan. Naroon yung kasamahan ko. Nakapa na din ng kulambutan. Laki din mga kapaders. Bali dalawa ang laman ng paitlugan. Maraming salamat Lord. Uy, nakakulambutan din. Sigurado na ito. Medyo malaki nating kikitain bukas. Kumita na naman kami ng tiglilimandaan isang gabi. Ayos na, masaya na kami. Estimate ko sa kulambutang napan ako, mga limang kiluhan. Na ito sa unahan, solid. Aroy, mailap. Mm-hmm, buti at tinamaan pa. Buti na lang at nakalabit ko agad ang gatilyo ng pana. Aroy, makakapunit pa. Huwag sanang makatanggal. Sige, ikot. Iusunod ko lang stainless ng pana ko at sige langoy ka, sige lapit sa iyo. Hanap ulit tayo. Na ito, solid. Mm-hmm, nakatago. Puro sablay ang pana ko. Puro alanganin. Yun, tinaman sa parteng paligpikan. Makakapunit pa. Ay, reject na ito sabi ng buyer na naman. Pang-ulam, pwede na ito. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga. Yun ang masarap gataan mga kapaders.
Kaya lang ang pana ko, sayang. May sima ang pana ko kaya hindi ko mapana. At iyan kaya mantak ang tinik na yan. Patuna kung tawag sa amin. Isang batalyon. Uy, kung may lambat ako, huli kayo sa akin. Hanap na lang tayong iba. Huwag na yung patuna, baka tayo matinik. At dito sa butas ng corals, may nakasuot, nakaharap sa atin. Bumalagbag ka lang, huli ka dyan. Sulit na naman or budlawan. Nakabunot. Mm-hmm. Uulitin natin nang hindi makatakas. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Yun, maganda ang tama. Sa katigasan tinamaan, hindi na makakabunot. Na ito pa, siga or singkag. Mm-hmm. Isdang malaki ang mata. Yung madaling kaliskisan ito mga kapasar, taligbago. Medyo maliliit pa, sinungkit ko. Pinapasok ko sa butas. Ito medyo malaki-laki ito. Pwede ng pang-ulam. At naroon, sibo. May tama na. Mm. Nakabunot sa kasamahan ko. Sininyasan ako ni Kadaw si Rico at yung sibo papalapit sa akin. Nung makita ako, malaki ang tama mga kapaders. Punit, dinaplisan. Hanggang dito lang muna aking video sa pamamana. Maahon na rin kami at mauwi na. Ito na mga kapaders yung ating huli sa isang deb na naman. Amin ang ilalagay sa vacuum. At yung aming dadaanan pag-uwi sa sabangan. Malaki ang alon mga kapaders. Hindi na ako kasi mangamba sa pagkatawid sa laot mga kapaders dahil itong bangka ginagamit ko, mayroon ng kuberta, mayroon ng laban-laban sa alon kahit sumuot. Uy, nakabalagin yung kasamahan ko. May pangnini pa or pangtutoy. Masarap yung gataan, pangnini, maransi. Pangnini. Saka mga bibiya. Uy, batik. Maliwanag ang buwan kaya. Kaya medyo madalang ang isda, saka mailap. Ito na mga kapaders. Dito na kami sa tabi, sa Guarnihan. Bali, pitong kulambutan aming nahuli man. Maraming salamat at nakaswerte man kahit bubuwanin. Sana maglantap bukas ang dagat at para itong aming huli ngayon masundan pa. At para makaipon-ipon tayo ng pang-ari mo na bigas kahit lumakas na naman ang dagat. Meron tayong bubuklatin sa loob ng tumbler. Inalsa ng tinta ng kasamahan ko. Or ata. Buti ang kulambutan, double purpose. Pati tinta, piling ibinta. three hundred isang buti. Ayos na. Ito naman mga kapaders, yung dalawang sibong nating napana. Saktong isang kilo yung dalawang piraso.
Ano tanggal.
Another, one fifty ang kilo.
Kasi ko.
May pakumpang balagan.
Hmm, sa pana ko.
Ang plano daw. Hmm, bagtan daw ni.
Ito, pero iba, ulam-ulam sila mama.
Tira mo ng iba, pag ulam ni mga din. Hindi kilo.
Ohoy, ito na. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Ngayon ko lang na videohan, nagising pa lang ako. Yung ibang kulambutan, naroon sa lalagyan ng timba. Ito lang naabutan ko ngayon mga kapaders. Oh. Wow, yung ating napana, kulambutan. Naroon yung iba sa loob ng timba na kulay blue. Nailagay na ni Jampugi. Dadalhin na yun sa buyer. At nang maibenta. At para pag-uwi nila, kwarta ang dala mga kapaders. Kahit malakas pa ang dagat, sinagupa namin kagabi mga kapaders. Umalis kami dito, alas siyete ng gabi. Dumating kami sa laot, mag alas otso. Yan, pang ulam. Iwan mo na yan. Masarap yung ginataan. Ayan, pugita, pambinta. Sandaan ang kilo. Yan, magkasama yan mga kapaders. Manalang gabi. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung ating kinita lahat-lahat sa ilang pirasong isda saka sa kulambutan. Kulambutan nating naarimuhan kagabi. Maraming salamat Lord sa biyaya. Ito yung aming kinita lahat-lahat. two thousand five hundred sixty-four ang gastos. two hundred seventy-five mga kapaders. Ito ang natira, two thousand two hundred eighty-nine. Pinag-apat. Ito ang partida bawat isa mga kapaders, five hundred seventy-two. Ayos na ito. Meron tayong panibagong pambigas, pambili. Meron na pambiling pampers ang aking inakay. Kahit bubuwanin, nakaswerte pa rin tayo. Ganyan talaga pag bubuwanin. Natabi talaga ang mga kulambutan sa paitlogan. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W. Lagi kayo mag-iingat. Maraming salamat din po sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.